Toxic yung mga kamag-anak mo. Merong maninira.
Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe.
Natin yung mga toxic na kamag-anak. Sa totoo lang, napakaraming toxic na kamag-anak. Kalimitan dyan, mga plastic.
What? What the fuck?
Yung iba naman, matampuhin. Oh, sino nakaka-relate dito? Yung may mga kamag-anak na matampuhin. Yung pag may nire-request sa'yo, tapos hindi mo na pagbigyan, wala na, hindi ka na kamag-anak.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Susumpa ka na dun sa kanto kung ano nang pagsasabihin sa'yo. Diba? Hindi mo lang mapagbigyan sa mga request nila. O minsan, mukha kang may pera, kahit na wala ka namang pera kasi pogi at maganda ka lang talaga, tsaka magaling ka lang mamorma.
Hindi totoo yan.
Akala nila may pera ka. Biglang uutang sa'yo pag hindi mo napautang. Masama agad ugali mo. O, sino may mga kamag-anak na ganon? Diba, mayroon namang mga kamag-anak na mahilig manlait. May inggitera naman.
Alam mo, kung si Teniente, pasensyoso.
Ayaw magpalamang. Ayan. May mga kamag-anak din tayo dyan na mahilig mang down, alam mo yon? Yung kamag-anak mo, auntie mo mismo, ikaw, yun pa yung magda-down sa'yo. Diyos mio. Diba? Napakagandang request to sa atin.
Ako, maiksi ang pisi ko.
Hoy!
Request sa atin ngayon dahil ngayon kamag-anak niya daw masyado ng toxic. Di ba? Lagi daw siya sinisiraan, dinadown siya.
Huwag mo akong paandaran yan, ha? Hindi mo ako kayang takutin ng
Tapos minsan pinaplastic pa siya. Pag meron siya, nandyan. Ha? Nandyan. Nakangiti. Di ba?
Ganyan lang. Sanay ito.
Dalawa lang naman yan eh.
Pero pag wala, pag hindi mo na pautang, nandun. Sa kabilang kapitbahay. Ayan.
Sagutin mo ako. O sagutin mo ito.
Chinichismis ka. O, sino may mga kamag-anak na ganyan? Ito pa yung malala dyan, di ba? Yung mga
Naku, ay, naku, naku, teka, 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 teka.
Merong inggitera, merong chismosa, merong manlalait, madaming plastic. Ayan, isa sa mga request
Eh, baka matapat sa may bala.
Kamag-anak mo na inggitera, yun din yung maninira sa'yo. Ayan, ayaw nilang matanggap yung mga pangyayari sa buhay mo na magaganda.
Baka itulak ng demonyo yan. Pumutok.
Yan ang hindi mo na malalaman.
Diba gusto nila ano ka lang? Wala, mahirap ka lang, normal ka lang, at dapat kung yumaman ka, dapat marunong kang tumulong sa kanila.
Sabihin mo, sasagutin ko.
Kasi pag hindi mo sila tinulungan, yari ka. Di ba? Yun yung mindset nila eh. Kapag hindi mo sila tinulungan, kasi mayaman ka naman, total kamag-anak naman, sasabihan kang mayabang.
May boses na ako.
Maupo.
Kapag hindi mo napansin, mayabang ka na agad. O, sino nakaranas nung ganyan? Ang dami mga kamag-anak na ganyan eh. Di ba, hindi mo lang mapansin dahil busy-busy ka na rin sa
Ka. Dito ka kumanta.
Minsan, bihira na lang kayo magkita. Pag nagkita kayo, parang may sama ng loob sa'yo. Minsan, paplastikin ka. Ayun pala, nahihiya na sa'yo. Kesyo na yumabang ka na kasi nagkapera ka na. Alam nyo, ha? Wala yun sa pera o estado ng tao. Yung pagiging magkamag-anak, nananalaytay sa dugo yun at laman. Ha? Pag-aralan yung maigi yan. Pinag-aralan nyo ba yan? Di ba, magkadugo kayo. So, hindi porkit na yumaman na siya, ay ayaw nyo na dun. Hindi porkit na hindi kayo tinulungan kasi kamag-anak nyo, tanggalin nyo sa utak nyo yan. Ha? Hindi porkit kamag-anak mo, pag tumanggi sa'yo, awayin mo na, masama agad ang ugali, wag ganun. Ha? Hindi ganun. Yung ibig sabihin ng magkamag-anak. Ang magkamag-anak, magkadugo yan. Ha? Magkamag-anak nga eh.
Stop, stop, stop! Stop, stop!